mag-drive ko. Alam ko wala mag-drive. Yala, yala bro. yun, yun Ya, enta Jamila, madam, ha? Enta Helwa, Jamila, madam. Yes. Yeah. Shufiya na, madam. Shufi. Oh, turn life. Turn left <laughs> Turn life. <laughs> Masyadong is lungs. Si Gogol. Ayan mo, mag. Madriwala. <laughs> mapi man, Mapi <laughs> <to -o. laughs> Andre, Pare! Ah, lasing ka, pare. Ano, pre? Lasing ka dyan, pare? Saan ka na ng pre? Saan ka na ng pre? kang gumaya sa ano, ha? Saan pag-isturan kayo, bakit ba balan, eh? Papintasira <laughs> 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 ba <-num> bayana, <inaudible> a a na namin? Sinigyan mo ng chiklet. Hala, continue the one and a one and a half. Patay ka, tani. Pagbalik to. Oh, Anong stress? Ano Ako'y! Halikit naman si niya pag inikot-ikot sahur na po oh, li <laughs> <laughs> na ni mo balik tani. Hindi libot tli. Dera to sa kalsada, libot-libot. Nasa binasa pinamili niyo. Naglibot-libot lang kami, madam. Hmm. Kalas na yun. May mag-video ko be. Oh, sige, mag-video ta Alma. Bigyan na, na oh, sige. Hindi <laughs> ka naman. na mag-ingana ra na yeah. Bakit naman maring? Ka na maring. Lumabas po kami sa Howlang. I'm, I'm not, ready. Ah, we're going Why? to I'm not uh, where go. Ah, sa, sa tayo punta? <laughs> we're going to the moon. to the planet, planet. Mm, Ayan. Di, okay. di, hindi ka nakabayad ng kurente kaya hi, si, si, si ma Hi, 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 si, Hi, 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 Ito yung pinaka... -ano. Man, anong, an anong sabi niya? Is, hi, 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 shout out, Beba Loves Vlog. Okay, this is my Shagala. And... <laughs> <laughs> lalayas mga <laughs> eh, kaya kaya sa mga person... Pupunta sila sa ano. Lalayas sa mga personer. Sasabihin ate. At